Vice ganda reaction sa panibagong update ng KimPau. Sabay na naman na nag-workout ngayong araw. Iba ang power ng couple na ito. Buong araw na pinapakilig ang mga supporters. Bibihira lang sa mga love team or couple ang mga ganitong ganap. Ibang date ang ginawa ng KimPau. Workout ng sabay dahil nga hilig nila ang pagpapaganda ng pangangatawan. Kaya pansin ninyo, napakaganda ng kanilang katawan at bumabata. Malaking tulong ang workout upang maging healthy ang body. Samantala, naglabasan naman ang mga komento ng mga fans. Ayon sa kanila, sa mga bonding moments ng dalawang ito, naiinganyo tuloy ako na mag-workout. Ang cute nilang pagmasdan, nakakatuwa sila. Sana makita ko ang KimPau sa personal. Ang ganda't ang gwapo sa telebisyon, what more pa kaya sa personal? Baka mapahiyaw na ako sa kilig niyan. Ayon pa sa isang komento, alam nyo ba? Ang ganda talaga ng What's Wrong Secretary Kim. Lahat kasi good vibes lang. Ang sarap makatrabaho pag ganyan mga attitude ng mga kawork mo. Ang saya lang ng energy at game lahat. Super enjoy. Hindi namamalayan ng pagod. Lalo na kung kayo lahat ay kinikilig, pati mga crew. Bet ko talaga ang KimPau at sure ako na susubaybayan ko sila sa lahat ng mga proyekto. Ang sarap nilang mahalin, ang humble pa nila. Tuloy nyo lang ang mga magagandang pag-uugali at more bondings moment. Para araw-araw kaming kilig, kikiligin. Ilan lang iyan sa mga komento ng mga fans. Kakaibang bonding moments iyan talaga ang mga nagustuhan ng lahat. More ayuda pa, KimPau. At sana patuloy lang ang success ninyo sa buhay.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.